So ayun, um, <laughs> yung, yung na mga naunang video, hindi na ako nakapag-video nun kasi nahiya na ako. <laughs> Nahiya na ako and hindi na ako sanay mag-video. Kaya ba ako nasanay mag-video? So ngayon, uh, second day na namin sa advanced sewing, ah, sewing, sewing, sewing. Hindi ko alam yung tamang pronunciation. Pero papunta na ako ngayon ulit sa Migrant Club Workers Office, sa M W O, sa Noksapyeong sa Itaewon, para sa second session namin ng uh, pananahe. So yung unang session namin, nagtinuruan lang kami paano gumawa ng um, patterns, and ngayon itatry na namin magpatakbo and mag-troubleshoot ng makina. So ngayon, hindi na siya ganun kalamig dito sa Korea kahit pag manipis ka na lang na jacket. So ngayon, papunta tayo ng, ano ba to? Wait, tumatawag, wait lang. Diyan na yung train, putang ina, takbo, <laughs> sayang. So ayun, kabababa ko lang ng subway dito sa Noksapyeong, sa may Itaewon. And ngayon, sasakay na, pabapalabas na ako ng subway. And ipapakita ko sa inyo kung gaano kalalim tong subway station na to.
So, yung glass roof na makikita nyo dyan, yan yung pinaka-ground na mismo sa labas, pinaka-taas. Ito yung parang pinaka-overview mismo ng buong train station dito sa Noksapyeong. Kung makikita nyo, sobrang lalim niya. And ito yung kaninang nakikita natin nung nasa underground pa tayo.
So ayan, nakalabas na tayo ng subway station and tumatawid na ulit, tumatawid na ulit, tumatawid tayo dito sa parang ano nila, sa footbridge, and dadaanan na naman natin yung isa sa mga filming location dito ng Itaewon Class. So ito yung isa sa mga pinaka-accessible na filming location dito sa Seoul, South Korea. Hindi kagaya ng ibang mga locations na talagang uh, sasadyain mo pa para mapuntahan. Ito talaga pag may free time ka, saglit lang siyang puntahan pag gusto mo talaga makita. So papakita ko sa inyo ulit. Alam ko, alam ko sawang-sawa na kayo. So ito yung Namsan Seoul Tower, and ito yung sikat na tulay na laging pinapakita sa mga sa Itaewon Class. So ayun. And na-realize ko, at mag mag-aalauna pa lang dito. Masyado ako napaaga ngayon. So hanap muna ako ng kakainan kasi total hindi pa ako nag-lunch. Di rin ako nag-breakfast. So ayun, hanap muna tayo ng McDonald's.
Sige, gastos. Kahit wala na tayong pera, sige. Wala tayong titipidin yung sarili natin sa pagdating sa pagkain. Tandaan nyo yan. Nagtatrabaho kayo ng marangal, nagpapakapagod, nakakapagpadala. So pagdating sa pagkain, dapat huwag yung tinitipid yung sarili nyo. Number one rule yun. So yun. Masyado akong napaaga, masyado akong excited. Kasi last time, nung unang araw, muntik na akong malate. Parang five minutes na lang late na ako. So buti na lang umabot ako. Pero ngayon, nasobrahan naman yata ako sa aga. Kaya ayan, late na naman tayo. So naglalakad ako ngayon papuntang Itaewon mismo. Yung pinanggalingan ko kanina, pinaglabasan ko sa pinaglabasan ko sa Noksapyeong yon. Pero ngayon pupuntahan ko mismo, nakakainan mismo sa Itaewon. Walking distance lang naman siya sa Itaewon. Ito na naman, isang filming location dito sa South Korea. Yan yung Danbam ba yan? Dito nag-film ng Itaewon Class. Ayan, may poster pa. Dito sa Itaewon, marami ka makikitang foreigners and especially maraming Pilipino dito. Lalo na pag Sabado at Linggo kasi nandito yung hilera ng mga bilihan ng murang sapatos. Mga Nike, um, Adidas. Puro sale dito compare sa Myeongdong. Kapag gusto mo talaga ng sale na sapatos, dito ka pupunta. Yan. Nag-go na yung traffic light. <laughs> Diyos ko Lord. Diba? Sa atin, nag-ano na tayo, nag-jaywalking na. So, ayan. So, ayan, dito marami kang makikitang Pilipino kapag Sabado at Linggo. Kasi nga, ayan, maraming sale. Sobrang mura dito ng sapatos. Nagsisale siya up to, uh, yung mga Jordan ha, nag-sale siya up to twenty percent to thirty percent off. And good thing is, pagod na pagod. Good thing is yung ibang staff dito ng Nike, sa sobrang dami nilang Pilipino na customer, marunong na silang magtagalog. Di sasabihin nila, isukat mo na, bilhin mo na, may discount pa. So, ganun. Marunong silang magtagalog. Although, konti lang. Pero minsan maghanggok ka na din para mas magkaintindihan kayo. Ayan, ayan, may McDo na. Kain na.
So ayun, pagpasok ko dito sa McDonald's, may mga nakita akong Pinoy na nahihiya akong, nahiya akong lumapit. Parang nahiya akong i-approach or mag-hi man lang. Pero minsan pag nauna silang mag-hi, nag-hi na rin ako. And kapag nag-insist sila ng conversation, nakikipag-converse na rin ako. So yun, yun lang naman.
<laughs> Kanina, sobrang aga. <laughs> Ngayon naman sobrang nagmamadali kasi malilate na naman. Haha. Ang galing, hindi ko inabutan yung bus. Sayang lang yung takbo ko, my God. Ba't ganun? Ang tagal pa naman dumating ng sunod na bus noon. Ba't ganun? Mama naman ako. Wala nang bus.
So, ayun, tapos na yung ano namin, yung klase namin today. So, nakapag-try na ako ng ano, manahe. So, medyo natatakot pa ako, hindi kasi ako sanay pa, pero siguro naman makakasanayan ko total. Meron naman sa company namin na na sewing machine. So, siguro makakapag-practice ako kapag wala masyadong gawa. So, ngayon nagbabalak akong pumunta ng Banpo hanggang park. Tatambay lang. So, as of now, alas singko na ng hapon dito sa Seoul, South Korea. So, hindi ko exactly sa Itaewon ba to or Noksapyeong. Nalilito kasi ako sa mga lugar dito. Pero yan, maganda yung sunset dito pero hindi ko pa rin ipagpapalit ang sunset sa Pilipinas. So, na, iba talaga yung sunset sa Pinas compare dito sa ibang bansa. Malapit na ako doon sa bus station, nasa bus stop ng bus na papunta ng ano, hanggang park. Wala na akong pera. <laughs> Paano? Bigyan niyo ako ng pera. Comment down below. Kukomment ko po yung ano ko, GCash ko at saka yung bank account ko. <laughs> Charot. Hindi ko sure kung tama tong pinupuntahan ko. Pero dito kasi sa Noksapyeong, medyo malapit na yung uh, hanggang park sa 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 Noksa, sa Banpo. So magbabas na lang tayo. Sasakay mga three stations na lang yon. Tinignan ko kanina sa Kakao Map. Tatlong bus stations na lang yon. Tapos bus stops pala. Tapos andun na. So doon marami tayong pwedeng makitang mga nagbabasking, kumakanta, sumasayaw. So sana meron tayong makita ngayon. Ang daming Koreano sa bus stop.
Ko, isa lang ang radyo ko. Dahil more talaga dito sa aking paborito. More tawanan, more tugtugan, more kwentuhan, more kulitan, more saan man sulok ng bansa. Only radio for life, only radio for life. You're the best I know. You are my only radio. You are My only radio for life.
Nakakatawa yung driver ng bus kasi naupo ako doon sa may harap. Siguro napansin niya na ano, na video ako ng video, kuha ko uh, at picture ako ng picture. Siguro, uh, naaalam niya siguro namamasyal ako. Siguro akala niya turista ako. <laughs> Lahat ng ano, hindi ko na na-video, lahat ng mga ano, mga pwedeng picturean, tinuturo niya sa akin, kagaya yung ano, pinakita kong video kanina, yung sapatos na nagfo-float sa Hangang River. Tinuro niya yun, sabi niya kunan ko daw yun ng video. Ngayon lang daw merong ganoon. Tapos kung saan daw pwedeng pumas, kung saan pwedeng kumain, tinuturo niya kasi overview, overview yung buong park eh. Tuwa lang ako na <laughs> kahit hindi kami masyado <laughs> nagkakaintindihan, ang dami niyang tinuturo sa akin. Akala niya siguro <laughs> turista ako dito. Although may pagka-turista tayo dito kasi nga hindi naman ako taga rito. Dayuhan lang tayo. So ngayon parang i-date ko lang yung sarili ko kasi matagal na akong hindi nakakapasyal mag-isa. So ngayon, susulitin ko yung time. Total, ano ngayon medyo late na ngayong dumilim kasi magsa-summer na. So, ano, masusulit ko ngayon yung alone time ko. Mag-date ko yung sarili ko. Ano, mumuni-muni lang. And then kung may makikita pwedeng bilhin, bibili. So hindi ko lang alam tama ba itong tinatahak ko. Alam ko kasi may tatawiran ako dito. Siguro dito na. So ayan, video na lang ulit ako after ko makarating mismo dito sa park.
Ito yung sinasabi ko, naligaw na po tayo.
Naligaw na po tayo, guys. Ay, hindi ko na alam kung saan tayo patungo. So ito mukhang tama na itong binabaybay natin. <laughs> Ito ang sinasabi ko, nagmamagaling tayo. Naligaw na po ako. <laughs> Kanina di ko alam paglabas ko, pagtawid ko, shucks, highway, wala ka daraanan, walang sidewalk. Diyos ko, na-stress ako. So meron ako natatanaw dito, nagkukumpulang mga tao. Siguro may nag-aano dito, may sumasayaw or something. Or merong nagbabasking. So ito yung mga gusto ko dito sa ano, sa sa Han River. May mga performance, performance, pantanggal stress. Ang dami nga nagbabike dito. Ang wala lang dito, parang wala nag-skateboard. As if naman marunong ako mag-skateboard. Pero yun, ang ganda dito, grabe. Sobrang ano, sobrang nakaka-relax. Tsaka maganda dito pag alone time mo lang. Kahit mag-isa mo okay lang, kahit wala kang jowa, okay dito. Pang single yung lugar na to. Huwag ka lang tatabi sa mga magjowa kasi ma may stress ka. <laughs> Higit ka lang. Kagaya ko na bitter. So yan, dito na tayo.
So, ayun, ginabi na po tayo. six thirty na. <laughs> Natapos ko na yung araw ko. Bukas sisimba po tayo. Dadal, sasama ko rin kayo kung, kung kaya ko mag-video, kung di ako tatamarin. Napakawalang kwenta ng vlog na to. Ewan ko ba, basta ito lang yung nangyari sa akin buong araw. Napakawalang kwenta, sineshare ko lang. For documentation ba? So ayan, dito na. Malamig pa rin. Sobrang lamig. Buti
Na siya ganun kalamig dito sa Korea.
na lang medyo makapal yung suot ko, Diyos ko. Pero wala, pero wala akong purse. Opa, walang filter yan. Sana, uh, sunblock lang yan. Palagi lamot so makikita niyo na ulit yung purse ko. Ayan, bye-bye. Thank you po sa panonood. Bye!